Wow, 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 wow! Itong video pa lang ito guys ay nagsasabot kami ng aking mga pagumangkin guys. Mangangadto kami ng dagat kasi dagko daw yung unod ng tuyom kasi daktol. At yun, kinuhaan ko sila ng naingog, tagbanching ko gidak-on yung tuyom. Pero okay lang, may unod naman. At yun guys, naghahaan na pala kami dyan guys at nagkinananay guys. At may nakitaan pala kaming seahorse guys. At binuyan namin kasi magsusugod muna tayo sa kinaunhan. Sawa pa may tabo ang pangyayari. Nandiri na naman ako sa inyong atubangan, nagsaba-saba at nagsamok-samok sa inyong mga newsfeed. At ang importante, hindi ako namumugos na tanawin niyo yung video ko. At patuloy tayo sa ating pagpalayo. Naglalakaw na pala kami dyan guys, na umaagi kami ng dalan at nangunguha tayo ng kahoy para ikukuhit sa tuyom. At yun, naabot na nga kami sa dagat at yun, nakikitaan ko si Ayan, pinapangutana ko kung nasaan dapat yung tuyom, nauulaw siya. Asa dapat yan?
Ito daw, dito dong, dito. Ara, dito, kanan.
Ah, kilid pala sa bunso ni Tia, Timia ug ni Tio Simo. At yun, nagpapatubang na nga kami guys. At yun, tanawin nyo guys, nagbabaklay pala kami guys sa unasan. At yun, naagi namin si Kaiser, naghuhugas siya ng aninikad para isusuwa nila mamayang gabi eh. At yun guys, oh, nagpapadayon pa rin kami sa aming pagpatuloy. At yun, nagbabaklay na nga kami. At yun, nakikita tayo ng ito. At yun ah, may nagsulti sa amin na dako na yung hunasan. Pero pag abot namin, ang dako, dako-dako pa pala yung dagat. Kaya ayun, ano, binidyoan ko muna si Loki. At yun, nagbabaklay na tayo lang guys kasi sasalomin na lang natin yung tuyom. At sa aking paglalakaw, may nakita na akong seahorse guys. Ayun oh, tanawin nyo guys. Ayun, sinipyaw ko guys. Kinu kinuha ko, tanawin nyo guys oh. Tanawin nyo seahorse guys. Mahal para ba yung kilo nito guys oh. At yun guys, pagtanaw ko, mabdos pala to guys. Nagbibihod siya guys oh. Oh, ang daghan ang daghan ng bihod. At yun, tinawag ko si Kathleen kung tinuod ba na seahorse to.
Ang seahorse gid rhey. Nagsarap ining ani.
At yun, binuyan na lang, na lang namin guys kasi mabdo siya guys. At baka nadaghan pa siya guys. At yun, nagpapadayon na ako guys. At yun, umuubog na ako dyan guys. Tanggihawak na pala yung dagat. At yung mga pagumangkin ko guys, nagpapabili na pala sila sa Dublin guys kasi mangunguha lang daw sila ng swaki. At ako na lang yung uubog. At yun guys, may nakita yung School of Fish. Grabe ang nindot guys oh. At yun guys, nakikita na nga ako ng daghang tuyom guys. Grabe guys, mga one million, trillion, trillion, per, per million. Amo, ang dami guys, kaya sinugdan ko na talaga sa pagsilig. Kaya ayun, nagsusilig na tayo dyan guys. Oh. Tanawin nyo, mm, hapilos yan. Kahit naingon o gidak o benching ko, oh, dalhin pa rin kasi sabi nila, may uno daw. Sinilhig ko talaga tanan guys, wala talaga akong pili. At yun guys, oh, ang daghan guys, inisinaka ko na ngayong ano, sa libot guys. At yun, ginuyod ko, malapit na mapuno yung aking sudlanan guys. Kaya ayun, nagpapadayon pa rin ako sa aking pagpatuloy. Sinilhig ko talaga, dinaghan ko, mm, ginawa ko talaga silang mga sagbot. Mm, at yun guys, malapit na mapuno guys, tanawin nyo. At yan guys, nagpapauli na pala tayo niyan guys kasi napuno na nga yung ating sudlanan. Oh, hahahain na lang natin yan sa daplin. At yung may nahinambuan tayong isda na gamay guys oh. Mm, tanawin nyo, idakpin ko sa baba ko ha. Mm, hindi man nadakpan oy. Kaya ayun, ah, naabot ang ating daplin, ginuhit ko pa rin ang aking kuha na tuyom. At yun, yan pala yung ating videographer guys, ang gwapa, di ba? Ang gwapa na aking mga pagumangkin guys. At yun, nagpapadayon tayo sa ating paghaha guys. Oh, tanawin nyo. At yun, humana nga na guys, nakakuha na ng tunok. At yun, nag, nag, nagpe-prepare na kami dyan guys. Kasi ibubutang na namin dyan na kami kakaon sa, ano, sa panas. At hinuwad na rin nila ang kanilang kuha na siyok og kanang suwaki guys. At yun guys, akin ang anay na. Nagdala lang pala kami ng bahon na bagong dinungag yan guys. Para ano guys, para diretso busog talaga guys. Nagdala na lang din kami ng dalawang kuk, kukok.
Wala Oy, watch. Ano day, ano day? Ana. Huwag usa, huwag usa day.
Yan pala yung aking mga pagumangkin tanan guys, ang gwagwapa, di ba? Kaya sa mga gusto magpaliwat ng mga gwapa dyan, magpaliwat na kayo sa akin. Okay lang, papaangkan nyo ako, kukunin nyo lang yung bata. At yun guys, nagpapadayon tayo, tayo sa ating pagpatuloy, nagkinananay pa rin kami dyan guys. Hindi pala kayo dako yung hunasan sa hapon guys, buntag sayo daw yung dako ng hunasan guys. Kaya kayo, mang manginhas kayo ng buntag sayo kasi dako yung hunasan guys at dagko yung unod ng tuyom. At yun guys, nahuman na nga kami dyan guys. Nagbabaklay na kami guys, padulong uli. At yun, nadakdak pa yung aking pagumangkin guys, si Christine. At yun, mauna na guys, no? Salamat sa pagtanaw. Ah, ah.